Hello guys! Welcome to my channel! Today's video, mag nag-aaral na ako ng mabuti. So guys, mag-aral na kayo. Wag na kayo. Wag na kayo maggulo-gulo sa aral natin. Okay, aral na tayo. A, E, I, O, U. Ta, Ma, Sa, Ba, Ka, La. K. La, sa, lasa.
Mel nagsasalita pa rin hanggang ngayon si Senate President Chiz Escudero sa plenaryo ng Senado para well, talakayin yung ibang mga issue nga na ni-raise ng kanyang mga kasamang senador dito.
La, ba, laba. Sa, la, sala. Ba, la, bala.
Kabilang na rito ay yung sinasabi na inupuan ng Kamara ng dalawang buwan ang impeachment complaint pagkatapos ay ngayon mamadaliin ang Senado.
Um, kay ano ba ito? La, ta, lata.
Ang sabi niya ay patunay lang ito na mahabang usapin talaga ang impeachment dahil sa ngayon ay halos dalawat kalahating oras na ang diskusyon.
Okay, pakinggan mo yung sasabihin ko. Ito na muna. An babasahin natin.
Pero bago nito, opisyal nang naghain ng mosyon ang Senate Minority Bloc sa sesyon ng Senado para simulan ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte.
I, sa, la, isala. I, ta, la, itala.
Sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, matindi na ang batikos sa Senado
Itala.
Huwag mo na sasabihin sa
dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nila sinisimulan ang
<laughs> Okay.
Hmm.
articles of impeachment
O,
<laughs>
complaint kay Sara na ipinadala ng Kamara
dali na, next.
K, A, K, La, akala.
noong February five. Kabilang sa mosyon ni Pimentel na una, suspendihin ang legislative business ng Senado. Pangalawa, i-convene na ngayon na bilang impeachment court.
K. Ito na muna. Ito naman.
Pangatlo, manumpa ang Senate President bilang presiding officer ng impeachment court.
A, ba, la, ambala.
Pang-apat, manumpa ang ibang senator judges.
Ba, ba, la, babala.
Panglima, talakayin ng impeachment court ang kaso laban kay V P Sara at gumawa
Okay, iba tayo.